So kabayan, yung yung O E C ko okay na kabayan kasi naka-fill up ako sa online tapos naka-xerox ako sa online. So okay na pala. Tiningnan sa gwardiya sa mismong O E C, balik manggagawa, okay na. So i-update ko yung O W A ko dito kabayan. Andito nilipat pala yung O W A dito sa Cebu City to kabayan ha. So ang address dito kabayan, Gorordo Avenue. So Maxilom Avenue, Gorordo Avenue. So pag mahirapan kayo, mas maganda kasi Dole to siya kabayan, Dole, tapos Region seven sa Cebu. So pag mahirapan kayo, magtaxi na lang siguro kayo. Punta kayo ng Colon tapos magtaxi. So saglit lang kabayan. So pupunta muna ako sa O W A. Kasi nilipat yung O W A sa, sa, sa second floor sana yon, tapos nilipat kasi may nasunog daw. So ganun lang kabayan. So i-update ko kayo kabayan para malaman nyo kung, kasi hindi lang malaman, hindi mahirap. So ikuha na lang yung pag maka-register kayo sa kuan sa online. So pag maka-xerox kayo doon sa balik magawa nyo, okay na yon pala. Hindi na kailangan pumunta sa mismong opisina. So ganun lang kabayan. Yung sa O W A naman kabayan, malapit lang kabayan. So malapit lang dong building na yon. Tapos tuturuan naman kayo sa gwardiya kung saan banda. So ito police station, Cebu City Police Station. Tapos sa tapat lang may Palawan dito. Tapos yung katabing building na yon doon. Yon ang O W A. So hindi ako naka-renew sa online. So dito, andito na ako, dito na ako kukuha kabayan.